Hello mga kapamilya, magandang umaga po. Job Manahan ng ABS-CBN News. Andito ako ngayon sa Peace Palace ng Cambodia, sa capital nila na Phnom Penh. At kakatapos nga lang ng welcoming rites para sa pagdating ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at ng kanyang delegasyon. So ngayon, nasa loob sila ng holding room at maya-maya lamang ay magsisimula na yung bilateral meeting sa pagitan ni Pangulong Marcos at ni Cambodian Prime Minister Hun Manet. Ilan sa mga matatalakay nila at ilan sa mga posibleng malagdaan ngayong araw ay yung pagpapalakas ng laban ng Pilipinas at ng Cambodia sa transnational crimes at pagpapalawig o pagpapalalim sa higher education ties ng dalawang bansa. Mismong ang acting head of state ng Cambodia na si Hun Sen at asawa niya ang sumalubong sa Pangulo at kay First Lady Liza Araneta Marcos sa Peace Palace. Mamayang gabi, magkakaroon din ng state banquet para sa Pangulo dito sa Peace Palace na papangunahan din ni Hun Sen. Yan muna yung pinakahuling balita dito. Job Manahan, ABS-CBN News.